Welcome sa bagong episode ng Kita Mo Vlog ngayong Disyembre. Samahan niyo akong libutin, silayan at pakinggan ang samot-saring kwento ng tagumpay ng ating mga M S M Es. Tampok lamang dito sa taunang Regional Trade Fair ng D T I N C R O, ang Metro Fiesta. Nagsimula ang Metro Fiesta noong taong twenty seventeen sa pamumuno ng Department of Trade and Industry, National Capital Regional Office. Ito ay isa sa mga pangunahing programa ng One Town, One Product or O T O P Next Gen Program na kung saan ipinapakita at ibinabahagi ang best and finest products ng iba't ibang sektor gaya ng food, wearables, health and wellness, at home decors mula sa mga micro, small, at medium enterprises sa Metro Manila. Ano nga ba ang meron sa Metro Fiesta?
Yung opportunity na mabigyan kami for free, ah, actually, I don't recall any situation or event na parang kinakailangan namin mag, mag-shell out, wala. So, napakalaking bagay para sa amin. Imagine sa katulad ng mall na to, pag wala kang two thousand per day, siguro for that, ah, space, di ba, medyo mabigat para sa amin. So, yun, kung isipin mo, kung more than ten times na, napakalaking tipid sa amin ito. Napakalaking bagay sa amin. Boundless talaga yung, yung mga privileges na nangyari. Like I said, yung isang tao na bumili, hindi pa siya nag-enjoy doon, pumupunta pa mismo sa factory. So imagine, galing sa ganitong area, di ba, mamimit mo, and then magkakaroon kayo ng, ah, usapan, kwentuhan, and eventually magiging kaibigan mo, at tapos sila rin, ipopromote din yung, yung produkto mo sa mga kamag-anak nila. Kaya sinasabi ko, boundless talaga.
Malaki ang epekto ng ng fair trade sa akin. Ang pinaka-advantage ng nag-fair trade is you get contacts, you get uh, customers, not just uh, buying yung isa-isa piraso. Ang mas malaking nakukuha namin dito is yung mga kontrata na na nagpapagawa, malalaking amount. Yun ang mga, yun ang pinakamagandang nangyari sa akin in attending the uh, fair trade. Kaya thankful sa D T I dahil every year napapasama tayo.
Aside sa na-generate namin na sales, so nadadagdagan yung market namin kasi mas nakikilala at napopromote namin yung mga designs namin. So yung mga walk-in buyers, minsan hindi natin ini-expect sila pala yung mga bulk kumuha dahil for Christmas giveaways and corporate giveaways din. So dapat kumpleto ka ng documents doon para makapasok ka. So dapat, kapag sinabi ng D T I na i-secure mo na to, i-secure mo siya kasi may, may patutunguhan yan. Ibig sabihin, kapag ready ka na para sa mas mataas na level ng fair, isasali ka nila kasi kumpleto ka na din.
Pakinggan naman po natin ngayon ang kwento ng isang M S M E na natulungan ng One Town, One Product Program ng D T I. Kasama ko po ngayon si Miss Baby Fontamillas ng Nature's Juice. Hi Miss Baby, welcome po sa Kita Mo Vlog. Ngayon po, nandito po tayo sa Metro Fiesta, no? So ano po yung parang experience ninyo and, um, natulungan din po ba kayo ng D T I sa pagpapalago ng sales po ninyo?
Malaking bagay, sir, kasi um, since nag-join po ako sa D T I, unang-unang naging epekto yung production volume po namin. Kasi po at that time na hindi po ho kami nakakasali sa D T I, may lean months po kasi kami sa production namin eh. Since last year na nag-join po ako, um, normally pag January hindi na po kami masyadong gumagawa kasi pag may P O na lang po kami nagpa-production. Uh, since I started D T I, hindi na po tumigil yung production. Nagtuloy-tuloy po yung production namin until now. Actually, for this year, mas marami po. Mas dumami. At the same time, through Bazaar, may nakukuha po kaming client na since last year, naging regular client po namin na sinusupply namin.
Ano po yung mga naitulong sa iyo na assistance po ni D T I?
Isa po sa naitulong sa akin ng D T I nung nasimula po na-assist ako, nabigyan po ako ng certification, nag-grant po ako ng full certification na una nga po doon yung Guyabano product namin. Nagkaroon po siya ng nutrition facts at saka yung shelf life analysis na libre pong naitawid sa akin yon. Isa po siguro sa pinakamalaking assistance na naibigay sa kumpanya namin is yung nagkaroon po kami ng avenue sa mga trade fair. So, napakadaming event ni D T I na kung saan saan lugar. Na ang naging epekto kasi nito is that nagkaroon ng ano, nagkaroon ng awareness ng mga tao na meron palang ganitong product. Nakakatuwa na sa, sa daming event na binibigay ni, ni D T I na libre po yon na kung saan saan nakakarating. And then yung F B page po ng aming product na Nature's Juice, nagkakaroon po ng mga inquiry na kung saan kami makakabili. Aside doon sa Mga bazaar, ang meron kaming regular is sa O T O P Hub sa Makati, sa head office po ng D T I.
Yung trainings and seminars, pwede niyo po bang ipa-elaborate sa amin?
Um, marami po kaming training and seminars like mga digitalization, yung mga invitation na nila na masipag po ako umattend doon kasi libre na nga po yun eh. Aside doon sa digitalization na yon, yung mga G M P, yung mga training na ini-endorse ni D T I para umattend po kami. Then, yung pinaka-last ko po na na-attend na, na in-endorse din po ni D T I is yung, yung program ng Negosyo Center tsaka yung K M N E. In a way, ang naging silbi po kasi na sa akin, nagkaroon ako lalo ng roadmap sa business ko, kung ano yung dapat kong gawin.
Ano po yung maipapayo niyo sa new and upcoming entrepreneurs na gustong mag-venture sa food industry?
Sa mga startup business, um, malaking bagay po na, na makikonnect, kumonect tayo kung saan yung agency na dapat na pupuntahan natin. Matuto po tayong ano, mag, mag-reach out kung ano yung kailangan natin. So aside from registration, may mga seminars sa mga startup, especially may product ka na, so kailangan mo matutunan yung pricing, kailangan mo matutunan yung marketing, kailangan mo matutunan kung sino yung target market mo dito sa product mo. At least, meron po kayong idea, magkakaroon po kayo ng guidance. So, malaking bagay po na matuto tayong, kumbaga magkaroon tayo ng connection with the right agency, lalong-lalo pag startup na po tayo. So, malaking bagay po yun. Maraming salamat sa D T I O T O P for giving me the opportunity na nandito po ulit ako para magkaroon ng, ng pagkakataon na i-promote yung product po namin. Ito po yung mga product namin na mga ready to drink. Ah, sinusupply na rin po namin yan sa ibang, sa isang establishment which is the Tsurumaru Udon. Ah, makikita niyo po yan sa mga mall. At the same time, meron po kaming product sa D T I O T O P Hub, sa, sa head office po ng D T I sa, sa Makati. And meron po kaming Facebook page. Just in case po na gusto niyo pong mag-inquire, ah, nandun na po yung aming, paki-browse na lang po yung page ni Nature's Juice. At the same time, nasa marketplace na rin. Pinost ko na rin siya sa marketplace actually. So, nagkakaroon siya ng ano, at least, wala man po kami physical store na sarili namin. Meron po kayong way para at least ma-, makita po siya, magkaroon po kayo ng chance na makapag-order via online po.
Sa panibagong episode na natunghayan natin ngayon, kitang-kita naman natin ang husay, galing at diskarte ng ating mga negosyante sa tulong din ng One Town, One Product o O T O P program ng D T I. At dito sa N C R, merong tayong apat na O T O P Hubs na na-establish. Sa O T O P Hub Makati, O T O P Hub Marikina, O T O P Hub Alabang Town Center, at O T O P Hub Feliz, kung saan makikita at mabibili ang mga gawang lokal na produkto. Kaya palagi nating tatandaan, ang asenso sa negosyo kapag may puso, sipag at diskarte, makikita mo ang kita mo. Muli, ako si John Paulo Antigua from D T I National Capital Regional Office. See you on our next episode. Bye-bye!